So ito guys yung radiator, ano? Yan. Problema nito, halo ang tubig sa langis. Ito, yan. Nagkulay gatas na. Ayan, ito. So, paano nga ba mag-diagnose kung anong problema pagka ganyan yung sitwasyon, ano, yung halo ng tubig sa langis? So, ito yung ating sasagutin ngayong araw dito sa ating video. So, stay tuned lang kayo guys. Magandang buhay po mga idol. So, welcome back po sa ating channel, Alex Villostas po at your service. Sharing is caring lang mga idol, ano? So, ituturo ko ngayong araw sa inyo kung paano ba mag-diagnose kapag naghalo ang tubig sa langis. Paano ba natin malalaman kung anong sira? Kasi marami po kasing pwedeng panggalingan yan kapag depende na lang kung manual transmission or automatic transmission. Hello mga idol, magandang buhay sa inyong lahat. So ito yung ating ida-diagnose. Mercedes-Benz 2008 model. So dinala itong siya sasakyan ito sa amin, dito sa shop namin. Overheating complaint ng may-ari. So ngayong araw tatalakayin natin ito tungkol dito sa engine overheating. So problema po nito, naghalo ang langis sa tubig. Ang tubig at langis, oh. So ito yung nakuha nating tubig dyan, ano. Nagkulay gatas na siya. Yan. Yan. So yung findings namin dito, which is itong intercooler ang sira. Ayan. So paano nga ba natin malalaman kung intercooler ang sira or oil cooler sa makina? So ito yung ating di-discuss ngayong araw, ano. Kapag po kasi manual ang transmission, mas madaling mag-diagnose kapag ganyang halo ang tubig sa langis. Alam niyo po kung bakit? Dito lang natin makikita yung maghahalo ang tubig sa langis ito. Dito sa engine. Either makikita natin dito sa dipstick, pag tiningnan natin, makikita natin na kulay gatas din yung lalabas dyan, ano. Kasi nga, ang panggagalingan lang niya is either cylinder head gasket or kung meron pong ito nakakabit na oil cooler. So dyan lang po ang possible na problema niyan. Kasi yun lang yung water and oil gallery na pwedeng paghaluan yan. May mga seal po yan. Okay? Kapag naman po halimbawa, dito naman natin nakita yung sira, yung senyales ng halo ng tubig sa langis. Ito, buksan ko lang. Ito yung coolant reservoir. Ito yan. So yan po yung indikasyon na halo ang tubig sa langis. So dito po yung nakita natin problema, dito lang naghalo. So kapag po ganyan, kakonekta po kasi yan ng ito. Ito po yung tubo na papunta dun sa transmission.
Papunta naman rito, dito po yung nakakabit. Yan. Kapag po ganyan, ang sira, yung oil cooler na nasa sa loob nito, itong plastic tank radiator. So yan po yung sira niyan. So ulitin ko lang po ano, kapag po dito natin makikita yung sign, halo ng tubig sa langis, ibig sabihin either cylinder head gasket or oil cooler. Kapag po naman dito o kaya sa radiator, minsan kasi hindi kasama rito, minsan kasama yung radiator lang, may taklob doon. Kapag po doon ang problema, intercooler. Kapag po automatic transmission. So ganun lang po pag-diagnose ano. So sana po mga idol nakatulong tong video ito sa mga nag-aalangan o nalilito sa mga ganitong procedure. Kung meron po kayong pwedeng idagdag or meron ako nakalimutan sa video ito, pwede niyo pong i-comment sa baba ng comment section ng video ito ano. At huwag niyo po sana kakalimutang mag-like at paki-subscribe na rin po sa ating channel para po updated kayo sa mga susunod kong videos, informative videos po ano. So hanggang sa muli po, magandang buhay po sa ating lahat. Alex Villostas po at your service. Sharing is caring mga idol. So ito guys, ito napalitan na ng bagong radiator. So okay na to guys. So yun lang yung pag-diagnose nito guys ano. Thank you for watching.